Back against the ropes, waiting to counter punch. Oh, there he goes. Hook.
Sa kakatapos lang na laban kanina sa South Africa ay napalaban ang tubong Bayugan Agusan del Sur na si Genesis Libraza at kinaharap nito ang top prospect ng South Africa na si Landile ng Siki at ito ay para sa bakanteng titulo ng WBO Intercontinental sa Bantamweight Division. Sa unang salpukan ay pamatay suntok agad ang binibitawan ni Kabayan na mahirap ipatama sa isang madulas na Afrikano.
So you take the gamble. He comes with the
Lindile Ngxeke, how will he get out of that this canvas? But
body then because
Dito sa round 2 ay tinatamaan na ng maganda ang Afrikano na bigla ang nag-alangan na makipagpalitan sa Pinoy.
Bring more.
Libraza says gonna counter the check. Look, all of them that are landing that in his body because
He's missing it tonight. The right hand uppercut.
Dito sa round 3 ay sinasadyang magpatama ni Kabayan para makabuelta sa isang counter.
Very calm, all continental bantamweight.
Dito sa round 4 ay naging masyadong tahado na ang Afrikano dahil sa bigat ng kamao ng Pinoy.
Back against the ropes, waiting to counter punch. Oh, there he goes. Hook to the. It's all over. He said.
Pero pagdating dito sa round 5, habang pailag-ilag si Kabayan ay bigla itong tumiklop nang tinamaan ng solido sa bodega na naging dahilan sa agarang pagtapos sa laban at pinanalo ng Afrikano ang labang ito sa isang impresibong knockout.